Sir, ayaw magbigay ng ano eh. Sir, tinawag ba sa inyo? Sira ulo kayo.
Sabi ng homeowner.
Sabi niya, ba't ako magbibigay ng ano rito? Lagi magpapadeliver ako to. Laging may ano, may resibo.
Eh, dapat kung, kasi yung iba sir hindi nagbabayad ng ano, minsan tumatagos agad.
Eh, nga sir, ang ano nga, nga. Sabi ko, kaya nga sabi ko sa kanya, tawagan mo ma'am yung gwardiya.
May resibo naman po yun.
Kasi pagdating ng gwardiya, kami sisingilin niya, ako papahamak niyan.
Oo, tapos, kasi po, kung gusto, ano na, may resibo naman dyan, pipick upin nila yung resibo nila.
Eh nga sir, ang inaano nila, bakit to kailangan magbayad mo ng walang resibo? Sasabihin ko sa'yo sinabi sir ah, kasi kaya hindi ka binibigyan ng resibo, ibubulsa nyo lang daw. O sinabi niyan.
Eh, hindi po, pag pwede naman po silang sumunod dito, sa sila magbayad.
Eh, nga sir.
Kung gusto pag nilagay namin dun sa logbook namin yan, na delivery, mababalibre kayo.
Eh nga sir, ang sabi niya sa akin, alam mo sabi niya sa akin, ano sabi niya sa akin kanina, kailangan nag-delivery dito ng walang resibo. Ay, ang gagawin ko, walang binibigay sa amin resibo.
Kung dapat pala, tumigil muna kayo dyan, tapos kinontak niya na may bayad ang ano. Kasi ganun ang iba ginagawa eh.
Eh nga,
Kukontakin kasi yung iba kasi.
kaya nga sabi ko sa kanya, sir, kanina.
Pag niresibuhan namin tapos hindi magbayad si homeowner, magkakabono kami.
Opo. Kaya nga sir, ang sabi ko sa kanya, kaya nga sabi ko sir sa kanya, tawagan mo muna sir ma'am yung gwardiya kasi baka mamaya isipin mo, ako naman ang nanghihingi siya ng walang ano.
Pwede naman po siya kapag ganun, sumama na lang siya. Kasi may resibo sa admin naman yun, hindi naman sa amin eh.
Oo. Pwede mo tawag usapin sir, ibigay ko sa yung number. Usapin mo ngayon, ito yung address niya, ito yung number niya. O tawagan natin. Tawagan natin. Tawagan ko na sir. Hindi, magkano, sir, pag ang ibinigay niya lang, ito lang 50. Ayaw niya nga daw magbigay ng 100. Ang gagawin ko, hindi ko pwede sir abonohan niya, wala ko yung abono dyan.
Kasi sir, katulad dito, oh, iniwan lang, government ID.
Eh nga sir, wala nga problema sana, babayaran niya nga ng 100.
Ayan, pag tinikit na namin tapos hindi na bumalik, tumagos na sa kabila, abonohan namin ng 200 yan.
Hindi, ganito nga yun sir eh. Kung binigyan mo ako kanina ng resibo, bibigay daw siya ng 100. Kaya sabi niya sa akin eh, kung wala kang binigay...
Tulad yan, kasi, yung iba kasi pag binigyan namin resibo, yung tumatagos na sa kabila, yung mga lalamove.
Eh, oh, ito nga sir, ano, nagbigay siya ng 50 pesos. Ito binigay niya.
Kaya lang eh, abonohan namin ng 50 dito.
Sabi niya, eh, lalo naman sir, wala ko yung abono dyan sir. Kahit magkalkalin mo ko ito, wala ko yung abono dyan. Kasi nga, kung binigyan mo ko kanina sir ng resibo, bibigyan naman doon niya ako ng 100. Sabi niya, dahil wala kang binigay sa resibo, 50 lang iabot ko sa'yo. Ang sabi niya, kung may resibo yan, walang problema, bibigyan kita ng 100. Eh kaso walang resibo.
Kasi wala namang resibo si Kuya dito.
Ang sinagot ko naman sa kanya sir kanina, Ano pong iabot ko sa yung resibo? Wala naman pong inabot sa amin resibo yung gwardiya. Kaya nga po, ma'am, ito, ayun yung binayaran niya, oh, yung thumbprint, sabi ko sa printer, di ba?
Saan ba kayo nag-deliver banda, sir?
Ay, ito binigay niya, sir. Ay, ang gagawin mo, sir, hindi mo nariresibuhan yan. Ah, bahala na kayo dyan. Kasi pag niresibuhan mo yan, paras tayong kawawa.
Hindi, hindi pwede namin tumanggap ng mga ganito. Bawal kami yan.
Ay, hindi nga, sir, yung sinasabi ko sa iyo, kung lalagyan mo ng 100 dyan, wala akong ibibigay sa'yo 50 pesos. Wala akong ibibigay sa'yo dyan, sir.
Gagawa ko na resibo, balikan nyo na lang dun sa homeowner.
Pero kung hindi, sir, alam, ang layo-layo ang pupuntahan pa natin din yan, no.
Gago.
Kaya nga sabi ko sa iyo, huwag mo na resibuhan, bahala na kayo dyan.
Hindi pwede, sir. At bawal kami magano yan.
Eh, ba't kasi hindi mo ako binigyan kanina, sir, agad ng resibo?
Eh kasi mamaya magbigay kayo resibo tapos dumaga sa kabila.
Paano ako tatago, sir, sa camera?
Kaya ginagawa namin.
Eh, kinuha na mo nga ako ng ID.
Kasi yung ibang ID tulad nito, yung iba, yung mga
Eh nga, sir, binigyan kita ng ID. Paano ako tatago sa kabila? Eh, wala man kayong pupuntahan sa kabila. Kung binigyan mo agad kayo sir ako ng resibo, eh di wala sanang problema dyan na ano. Hindi ko naman sir aabonohan yan, naiaabono ko dyan. Kaya nga sir, ginaganto ko na lang sa'yo, sir, ganito.
kaya sir, babalikan nyo dun yung ano, homeowner.
Ito binigay ng homeowner. Kasi kapag niresibuhan mo yan, parehas pa naman tayong ano, mahalaga sa atin ang kada piso, pare. Parehas tayo ng ano, hindi naman tayo mayaman.
Ano na lang to, sir, pabalikan na lang yung homeowner.
Ay,
Gagawin ko na ng resibo.
tanong ko sa'yo, ba't di mo binigay resibo kanina? Alam mo pala kailangan yung resibo doon.
Di kasi iba nga dito na paglabas na yun, ano, tapos yung homeowner na lang susunod dito kukuha ng sila ng homeowner.
Ay, hindi naman sir. Dapat sinabi mo kanina gano'n. Eh, para sa'yo mga abala niyan. Kung binigyan mo kanina resibo, di walang problema. Alam mo ba, nagtalo pa kami ng ano ni ma'am kanina. Sabi ko, ma'am, hindi ko ibubulsa yung pera na yan. Kung anong hiningi sa akin ng gwardiya, ibibigay ko sir, ma'am yan. Kung binigyan ako resibo, ibibigay ko na siya yung resibo. Kasi hindi ko naman sir pag-interest sa'yo, 50 pesos lang yan, sir.
Hindi na pag ano to.
Ayun nga sir, na sinasabi ko sir. Kung kumbaga magbigay na lang tayo ngayon kasi hindi niya rin ako binigyan ng ano kayo, hindi mo rin ako binigyan ng resibo. Di wag mo na lang resibuhan ngayon yan. Tapos pag dumaan to, ito malamang naman, kilala mo naman tong tao na to, sir.
Sige sir, oh. Sa'yo na sir. Hindi namin kilala mga tao dyan.
Eh, dapat binigyan mo na ako ng resibo kanina, sir. Eh, kaya nga, ikaw mag-aabono niyan, ikaw may mali niyan.
Kaya ganun lang gawin, sir.
Kinangin mo ako ng ID.
Sige sir, wag niyo nang bayaran, sir. Okay na sir.
Tingnan mo yung tao na to. Di ba kanina hindi mo ako binigyan ng resibo, di ba? Ang gagawin mo dito, sir, ngayon, hindi mo ito tatanggapin. Tapos ibaban mo yung sasakyan.
Ang gagawin mo, sir, ibaban mo doon sa sasakyan dito.
Hindi po, i-report ko lang po.
O, i-report mo nga. Kung, ma'am, sabihin mo kung mali ako, tama ako ha. Dumaan kami diyan kanina, hiningan niya ako ng ID. So, binigyan ko ng ID. Sabi niya, sir, mamaya meron po tayong 100 na babayaran kasi box yung dala nyo. Ah, sige po, walang problema. Pumunta kami doon. Pagdating ko doon, ma'am, binigyan ako ng customer ng 50 pesos. Sabi niya, ba't kita bibigyan ng 100? Wala ka namang hawak na resibo. Kung may hawak na resibo, ibibigay 100. Ang mali naman niya, ba't di niya ako binigyan ng resibo nung pagpasok doon?
Hindi, bibigyan pa lang kayo ngayon, sir.
Ay, hindi nga, ma'am. Ang customer nga po ang nagre-reklamo. Wala po kaya abono dyan. 50 pesos na yan. Pangkain niya, wala pa kami pampakain eh.
Babayaran babayaran po kasi hindi nagbigay ang homeowner.
Eh, hindi, nagbigay nga, ma'am. Ito nga, oh, nagbigay ng 50 pesos. Ito, ma'am, oh. Ito, ma'am, ang binigay ng customer.
Oo, sabi mo.
Binigay ng customer yan.
Mm.
Ang sabi sa akin ng customer, ba't kita bibigyan ng 100? Lahat na nagde-deliver dito, binibigyan ako ng resibo. Sabi ko, ma'am, first time ko magde-deliver ito, wala pong inabot sa akin resibo. Kung meron, ma'am, iaabot ko. Hindi ko pagdidiskahan ng 50 pesos, ma'am. Hindi ko pagdidiskitahan yan.
Magkano ba yung sinisingil niyo dyan?
100 po.
Sandaan lang naman yan.
Oo, 100.
Oo.
Oh, ang problema nga, ma'am, hindi niya ako binigyan ng resibo. Ang nagagalit yung customer. Ngayon, inaabot ko sa kanya 50 sa binigay, inihinga niya pa ako ng 50 kasi 100 nga daw kailangan. Ay, nung ako ba tawag abono?
Deliver kasi yan, sir, 100 talaga.
Oo nga si ma'am, walang problema kahit 1,000 babayaran ng customer. Kung binigyan niya nga ako ng resibo kanina, ibibigay ko sa customer, ibibigay ko sa customer.
Di ba ang pagbigay ng resibo pagpapasok?
Oh, tama ma'am.
Pagpapasok, eh kasi iba nga eh, tignan mo hanggang ngayon, tatlong araw na dyan isang ID, 200 yun. Oh. Magkakapuno niyan.
Anong gagawin mo dyan?
Iwan ng start na nila sa iiwan.
Tama ma'am, pagpasok ko pa lang, bigay mo yung ano, ibibigay sa customer yung resibo, di ba?
Para ipakita dun sa homeowner.
Pag kinuha natin yan, sasabihin ng homeowner, tumatanggap tayo pera.
Oy, hehe, sir, bawal.
Kasi bawal naman tumanggap ng pera. Kaya
Kasi ang mangyayari sir, kaya naman ako nag-ano ma'am ngayon, ibinabalik niya sa akin yung 50 pesos.
Doon muna tayo, sir, hahanapin namin yung ID mo. Dapat kasi binalikan mo.
Ang gagawin naman niya, i-report naman niya sa akin namin.
di po sir, tatandaan ko para sunod na balik nyo, para sa sunod na deliver nyo, sir, bibigyan na namin kayo ng ticket pag didiretso kayo doon.
Hindi, iano lang, sir, para sa susunod na balik nyo. Alam na ng homeowner.
Oh, ayun na lang sir. Oh, sabihin natin, oh, kung nagkamali sir ng ano, pero wag niyo naman sa akin oh.
Ay, hindi sir, hindi namin yan tatanggap yan. Hindi kami, ano niyan, tatandaan
Oh.
Hindi, hindi yan maano yung sasakyan nyo.
lang namin yung ano niyan. Lahat naman ng delivery, walang ban dyan.
Ganyan talaga yung ginagawa.
Oh. Kaya nga sabi ko sa customer kanina, ma'am sir, tawagan niyo po yung guard.
Kasi sinasabihan namin.
Tawagan niyo yung guard kasi alam ko na sir mangyayari.
Sinasabihan.
Pag lagi kami nagde-deliver sa subdivision, pagdating doon sa walang binigay, talaga nagtatalo tayong dalawa. Ganun naman lagi, ma'am, di ba sir? Totoo.
Hindi yung iba kasi gano'n na ginagawa.
Oo. Kaya nga sinasabi ko kay ma'am, hindi ko pag-iinteresan 50 pesos na yan. Hindi ko pag-iinteresan yan, sir.
Yun o, isa, nandito, mayroon pa ako 200. Di pa nalabas hanggang ngayon, puro pa iniwan.
Ayun sir, itong binigay ito, kung gawan mo ako ng resibo, hindi ko rin kukunin sir, yun na yun sir. Ma'am, hindi ko kukunin yan.
Hindi ako makagawa sa
Pwede 50 yan. Sasabihin doon.
Ayun nga ma'am, binibigay ko yung block and lot ng customer. Pwede nyo rin tawagan, nandito naman kompleto yung ano. Akin na nga yung papel. Sa totoo ma'am, nagtalo na kami sa loob ng babaeng to. Ayun ma'am, oh. Kunin mo yung block and lot ma'am, sir.
May picture mo na lang sabi. Ay,